Ayan na. Aray ko, aray ko, aray ko, aray. Hi! Oh! Ano tong dala ko?
Pan po.
Electric fan. Sponsor ko ay niya magpabanggit, kumari ko sa tabi-tabi. So, ayan, nagbigay siya ng electric fan. Tsaka blanket. Ayan, shout out sa mari ko. Nakita ng kumari ko na walang takip. So, ayan, nag-sponsor siya ng electric fan. Hello, Mare. Hello, Mars. Wow! Mm. Hawakan mo! <laughs> Kaya mo i-assemble?
Kaya niya po yan, ma'am, kasi nag-aayos po ng electric fan yan, ma'am.
Wow! Napakabait naman ng kumari ko. Shout out, Mars! Thank you so much sa bigay mo kay Jericho. Ayan. Wow! Ganda!
Dalawa lang po, dalawa.
Ay! Ay! Oo, dalawa. Isa sa paa mo, isa sa ulo mo. Hindi ko na i-open tong isa.
Tanggalin niyo po ito.
Paano? Ang galing ni Jericho, siya na daw mag-aayos.
Sarap yung katok po po.
Napaka-generous naman talaga ng Mars ko.
Ito po ba?
Ha?
Ito po.
Oo, yan. Paano ba?
Yung takip niya po, ito kayo.
Paano ang takip? Ito?
Yung ikot niya po, ikot.
Ito.
Opo.
Galing naman.
Nakalikod muna.
Ayan. Mm. Sarili niyang sikap. Electric pa niya siya gagawa.
Gagawa po siya naman.
Oh, ang galing naman. Mm, galing ah. Galing ah. Oh. Tanggalin na natin to. Plastic. Tatanggalin na ba yung plastic? Tanggalin niyo na to. Oh no, ang init.
Wala po.
Shucks.
Ako, tanggalin ko po.
Ah! Ang init!
Antayin mo na siya para malamig. Pagkain daw siya, sabi.
Ganyan ba?
Ito, ipapasok po dito sa ano. Sa loob ng ganito. Wala ba si Tito Balaw?
Yan. Okay na?
Oo.
Oh, init. Ayan. Ang init.
Ito yung blanket. Ito yung blanket ni Jericho galing sa kumari ko. Shout out, Mars. Thank you so much sa bigay mo. Blanket, mga towel. Ayan, towel.
Bes, hindi mo electric fan, be.
Ayan, meron siyang panglamig. Ayan. Oh, Jericho, ang dami mong damit, oh. Jericho, oh. Mga t-shirt. Wow, ang dami, Jericho. Oras-oras ka magpalit ng damit mo. Ang gaganda. Ang gaganda, oh. Mga bago pa. Pakabait naman ng Mars ko. Thank you so much, Mars. Kumari ko sa tabi-tabi. Ayan. Tsaka ito, blanket ni Jericho. Ayan, magpalit ka mamaya ng ano ha, ng pundam, ay ng ano mo. Ayan. Oh. Pili ko na. Yeah. Thank you so much, Mars. Sa bigay mo kay Jericho. Ayan, dalawang electric fan, uh, mga damit, at saka blanket para kay Jericho. Thank you so much, Mars. God bless you. Lakas ng hangin, oh. Ayun, oh. <laughs> Oh.
Maraming salamat po sa pagbigay niyo po sa akin. Thank you po.